Sa episode ng Fast Talk with Boy Abunda, nitong Lunes, ibinahagi ni Teresa ang ugnayan nila ng anak nila ni Cesar Montano na si Diego at ang naging desisyon niyang ipasok ito sa rehab facility.
Wow.
Inihayag ni Teresa Loizaga na siya ang nagpadala sa anak niyang si Diego sa rehab facility dahil sa drug abuse. Dahil sa nangyari, hindi umano maiwasan ng aktres na sisihin ang kanyang sarili. Pa sa aktres, nagalit sa kanya si Diego dahil sa kanyang desisyon. Iwasan na yung mga mahal natin sa buhay kapag nalulong sa droga, pag kinakausap mo sila at binabastos ka nila, hindi sila yon, paliwanag niya. Nung maging maayos na ang lahat, bumalik na si Diego at maunawaan din kung bakit kailangan siyang ipasok sa facility. Sa walong buwan ni Diego sa rehab, sinabi ni Teresa na binibisita niya ang anak pero hindi nalalaman ng aktor. Hindi rin niya alam na bumibisita ako lagi sa kanya. Kahit na bawal kami magkita, that was a part of his punishment for him to learn to appreciate home family. Paliwanag ni Teresa, napapanood ko siya sa isang maliit na monitor kung saan siya sa loob. Kung kumakain siya, nagpapadala ako ng pagkain, dagdag pa niya. Ayon pa kay Teresa, may pagkakataon na may tarpaulin sa pagitan nila ng anak para makalapit siya rito. May butas yung tarpaulin, sabi sa akin, you have to promise na tahimik ka. Hindi ka magpaparamdam, sabi ko promise. Gusto ko lang talaga makalapit sa pagitan lang namin, tarpaulin. Nakasilip lang ako sa butas para makita ang anak ko. Ang hirap, patuloy ng aktres. Sa nakaraang panayam sa Fast Talk with Boy Abunda, sinabi ni Diego na binago ng rehab ang kanyang buhay sa magandang paraan. I was very, very depressed. I was on the brink of suicidal and I will not deny that substances had a part of play with my mental state, ani ni Diego, na aminadong walang naidulot na mabuti sa kanya ang droga. Binahagi rin ni Diego ang naging karanasan niya sa loob ng rehab facility. It was 8 months until I saw the moon. It was 8 months until I got to see the sun, sabi pa ni Diego. Ngayon, isa ng ama si Diego sa kanyang anak.